Ako yung maliit lang siguro. Bukas konti na lang daw yung jogging. <laughs> Jogging kami ulit. Daming tao. Kailangan natin mag-jogging, magbawas ulit na naman.
Kukuha lang walis.
Tignan nyo, ang daming tao.
Mga Member ng ano,
Member.
Sabi sa manager. Sabi mukha ba ako manager?
Yan po, oh, daming tao.
Sabi, parang general to ah.
Nagja-jogging ngayon hanggang dun sa dulo. Ayun ah. Ganda ng araw ngayon. Makakapag-araw tayo. Dami nag-exercise oh. Parang kami lang ni Mister. Yung nasa gitna ng field na yan, mga estudyante yan. Eto, katulad namin, yung mga naglalakad, nagja-jogging. Ano lang, wala lang. Yung nasa gitna, mga estudyante. Si Mister. Yan, ganda ng weather. Medyo mahangin, malamig na ang hangin ngayon.
20.
Tayo.
20.
Jogging, jogging. Ayan, exercise. Si Mister nag-exercise. Ako medyo pahinga. Tatapos lang maglakad-lakad. Ayan, sige na.
Lakad pang Miss Universe.
Ano sabi mo? <laughs> Tama na, tinignan ko lang yung lakad ko eh.
Ako yung lakad ko.
Sige, dali. <laughs> Si Mister. Kami tamang jogging lang. Yan, nasa gitna, estudyante yung mga yan. Nakakatuwa naman.
Tama-tama, napakaganda ng araw. 7 pa lang naman, hindi pa mainit yung araw. Tsaka amihan, medyo malamig ang ano ngayon, ang hangin. Napakasarap maglakad o mag-jogging-jogging dito. Laki ng ano namin dito. Para sa mga estudyante. At para sa Dasmariñas.
Ayun na siya. Lakad Miss Universe. Miss Universe ng buhay ko.
Ito, try niya raw ito kung kaya niya. Iyon, kaya. Kaya. Mga ilan kaya? Ako hindi ko kaya. Marami nagtatry niyan dito. Mga nagja-jogging. Ako yung maliit lang siguro.
Kaya?
Kaya. <laughs> Tama na sa akin itong
Dapat yun.
<laughs> Ito lang po. Bakit sa
Yung malaki.
Try, try, try. Ito.
Oo. Yeah, yung malaki.
Parang hindi ko kaya pa.
Oo, una tawa eh. Paano kakayanin?
Kaya mabigat.
Sa ilalim mo hawakan.
Hindi kaya, hindi ko makaupo eh. <laughs> Hindi ko kaya talaga pa. Hindi kaya. Grabe, hindi ko kinaya yung gulong.
Ako, lima lang nga lang.
Oh, huwag pilitin. Yung maliit lang kaya ko, pero yung malaki hindi na kinaya. Dami pa rin nagja-jogging. Ang bigat ng malaking gulong, grabe, hindi ko kinaya. Dito na kami na parking, aming e-bike. Ito ang aming sasakyan. Pauwi na rin kami ngayon. Pauwi na kami ni Mister.
Hindi na halaman to.
Oo, ang ganda niya. Tumaas, tumaas. Sobra init. Pero ang sarap. Medyo gumaang konti pa.
Ganda nga yun, bibilad.
Oo. Ganda nga pag nabibilad na. Pauwi na po kami.
Kailangan katawan mo yun.
Dami pang ginagawa. Ano?